So what's up mga ka-D I Y, is me, Tin Vlogs. This video, ma for this video mga ka-D I Y, no? So ang sakit ng mata ko, no? Nakita nyo? Dahil nag-welding po ako ng gate. Nakita nyo naman po sa content natin, no? Nagwi-welding po tayo ng gate dito sa aking bahay, sa sliding win, sa sliding gate ko. So for this video mga ka-D I Y, so hintayin nyo po yung day two nun. Medyo masakit pa to tong mata ko kaya hindi pa tayo mag day two. So for this video mga ka-D I Y, unboxing po tayo ng uh, product natin galing po sa ating seller na live uh, self drop off. So ito po yung kanilang L V D na naman. L V D ulit po to, no? So lagi na ako bumibili ng L V D, Napak napakadami na po na mga defect. So baka mga seller, baka hindi na ako bumili sa inyo kasi defect na po naman po yung mga binibigay nyo sa akin. So try natin ulit. Pag defect pa to, pwede na pong lagyan natin ng uh, uh, is one, uh, star one lang or uh, mag-comment na tayo talaga. Or sabihin natin sa, talagang sasabihin ko na po sa inyo na i-reveal ko sa inyo na lahat ng benta nila ay may problema na. So ito na yung pangatlo. So pangalawa, sira pa rin. Ito yung pangatlo. So mga ka-D I Y, tignan natin, no? So testingin natin. Let's go. So the moment of truth mga ka-D I Y, no? So ito po yung ating parcel. So galing po sa self drop off na seller po. So ito po yung ating uh, pagtestingan, no? Ang ating aparato. So i-on na natin. So ayan, positive negative to guys. So try po natin, no? So buksan po natin yung isa. Sana okay po siya kasi wala na po. Uh, sobrang gastos ko na po sa L V D. Baka hindi na po ako gagamit ng L V D. Uh, baka magkukuha na po ako, no? Mag-iiba na po ako. Relay type na lang po, tapos walang L V D. Ang pinaka L V D yung controller na. So baka mag M P P T na po tayo, no? So mga ka-D I Y yan, testingin natin, no? So positive negative lang guys, no? So saglit lang. Testingin natin yung L V D number one na binili natin sa self drop off. So positive negative lang ito, no? So yan guys, ito yung unahin natin. Input positive dito sa kabila, negative naman po sa kabila. So ito yung positive niya. Positive yan, negative yun. Sana mandar guys. Yun, mandar. Okay to guys, okay to, mandar to, mandar. Oh. So sana mandar din po yung isa. So positive, negative. So ito natin lagay. So yan, positive, tapos negative. Yun, umandar mga ka-D I Y. So dalawa mga ka-D I Y umandar. So legit na legit po dito sa ating seller, no? Sa isa, no? Ito na po yung hindi ko, ito po yung yung uh, seller na isa. So pangatlo ito. Yung una, pangalawa po guys ay sira po lahat. Pero ito pong kinuhanan ko ngayon maganda. Okay, maganda guys. Back, back cam ko lang guys ha, para makita nyo. So yan na nga guys. So ito pong ating uh, pinagkuhanan.
na seller, itong pinagkuhanan po natin na to ay legit po, no. Sa mga una, pangalawa kong pinagkuhanan, hindi po legit. So legit na legit po ito. Ilagay ko po ang uh, description or yellow basket. Ilagay, maglagay ako ng yellow basket diyan para diyan nyo po i-check out yung L V D na legit po na pinagkuhanan natin. So mga ka-D I Y, yan lang aking video for to now. So thank you for watching. God bless. Bye bye. Sakit ng mata ko guys. Thank you for the follow. So follow nyo po ako. Follow lang po. Subscribe kung makasubscribe subscribe po kayo. So yan, God bless. So legit seller. Bye bye. So yan na nga guys. So ito pong ating uh, pinagkuhanan na seller. Itong pinagkuhanan po natin na to ay legit po, no. Sa mga una, pangalawa kong pinagkuhanan, hindi po legit. So legit na legit po ito. Ilagay ko po ang uh, description or yellow basket. Ilagay, maglagay ako ng yellow basket diyan para diyan nyo po i-check out yung L V D na legit po na pinagkuhanan natin. So mga ka-D I Y, yan lang aking video for to now. So thank you for watching. God bless. Bye bye. Sakit ng mata ko guys. Thank you for the follow. So follow nyo po ako. Follow lang po. Subscribe kung makasubscribe subscribe po kayo. So yan, God bless. So legit seller. Bye bye.